Let's welcome 2012 with a bang! Tuloy-tuloy ang mga dekalibreng programa sa Pinoy Telenovelas. Loyal na loyal pa rin sa Ikaw Lang Ang Mamahalin.
Kayo po ba talaga yung tatay ko?
Ako nga, anak. At hindi patitinag sa Kung Aagawin Mo Ang Langit.
Hindi ko na kakayaning may kahati ulit ako sa puso mo.
Like na like ang Daldalita.
Gagawin ko ang lahat para makakuha ka ulit, ha?
Tuloy-tuloy lang ang magic ng pag-ibig sa Coca. At sa nalalapit na pagtatapos ng Munting Heredera.
Ikaw na sa isip ko, and I think I've fallen for you.
At Amaya.
Narito ako upang bigyan ka ng babala, Amaya.
Pusaka, lulusob dito si Lamitan.
Abangan naman ang pinakabagong drama ng taon, Legacy. This year, we continue to give you the best in Pinoy entertainment. Para sa iyo to, Kapuso. Only here on GMA Pinoy TV.